Pongapong o mas kilala sa tawag na elephant foot yam. Sa iba ito ay kinaiinisan dahil sa taglay na amoy ng bulaklak nito na animoy patay na hayop. Pero sa amin, isa itong malaking biyaya. Ang pongapong ay may scientific name na Amorphophallus paeoniifolius. Ito ay pinaniniwalaang nagmula sa India. Ang mga Indiano ang nagpakilala sa halamang ito kung paano kainin, kung paano lutuin, at ano-ano ang pwedeng paggamitan ng halamang ito. Pinaniniwalaan ng karamihan na ito ay nadala lamang dito sa mainland ng Southeast Asia without human intervention. Pinaniniwalaan din ng karamihan na maraming iba't ibang sakit ang pwedeng magamot ng halamang ito. At ngayong araw guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ba magluto ng pongapong. Maraming lutong pwedeng gawin dito sa halaman na pongapong or elephant yam. Pwede mo itong gataan, pwedeng gawing torta na parang talong, at pwede rin itong sinabawan o bulanglang. Pero ngayon guys, ang gagawin natin ay yung torta. Isa kasi ito sa pinakamadaling klase na pagluluto dito sa pongapong. Madami-dami na rin ang nakuha namin pongapong. Uh, sapat na siguro ito para sa aming lulutuin at maiulam namin sa aming hapunan. Unang paghahanda natin para sa pagluluto, hiwain natin ang tangkay ng pongapong na gasing hahaba ng talong para mai-prepare natin para maihaw. Ihawin natin ang mga tangkay ng pongapong hanggang sa ito ay maluto o lumambot ng tuluyan para ito ay madaling mabalatan.
Ko, anak ng bombero, bomba siya, bomba ako. Bombahan kami, bombahan kami, hanggang hating gabi.
At kung ako naman ay mag-aasawa, pipiliin ko,
Ah, pipiliin ko,
anak ng isang pulis.
Putok
At ito na nga guys, luto na ang inihaw na tangkay ng pongapong. So ayan, binabalatan na natin para maihanda natin sa pagtutorta. At kung makikita nyo nga guys, para talaga siyang inihaw na talong. Ang sunod natin gagawin guys ay maghanda tayo ng ilang pirasong itlog, siguro mga apat hanggang anim na piraso.
Malay. Panay durog naman.
Naghiwa na rin ako ng sibuyas at bawang at nang sa ganun ay aking maihalo sa aking ni-scramble na itlog at para ito ay lumasa. Nilagyan na rin natin guys ng betchin, paminta at asin para pandagdag pampalasa sa ating lulutuin.
Siyempre nilagyan ko na nga rin pala guys ng oyster sauce para sa ganun ay mas malinamnam ang lasa niya at laking tulong din ito para mas sumarap ang ating lulutuin. At kapag handa na guys ang lahat, yung ating itlog, meron siya mga rekado, ang gawin na lang natin ay piratin natin yung mga inihaw na tangkay ng pungapong para magmukha talaga siyang talong at lumapad at nang sa gano'y mas pumasok sa loob yung ingredients na inihanda natin.
Anak ng karpintero, pokpok siya, customer ako.
Pokpok siya.
Pokpokan, one five one five one five.
Kami. Pokpokan kami hanggang makakape.
Lowest three hundred. Hanggang hati. Ay, kung ako naman ay magkakanawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng Tagalaos, los-los siya, los-los ako, los-losan kami, los-losan kami, hanggang umabot ng Antique.
Parang masagwa ah. At
Ako naman mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, mahilig sa talaba, higop siya,
higop.
higop,
Higupan kami.
higupan kami, hanggang may kalamansi.
At kung ako ulit ay mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, nasabi ko na ba to?
Hindi raw niya matapos.
Anak ng isang doktor.
Anak ng isang doktor. Para sa mahilig sa doktor. Hanggang hating gabi.
At kung ako naman ay mag-aasawa, ang pipiliin ko,
Ah, pipiliin ko, pipiliin ko, anak, pulis, potok siya, potok ako sa loob,
anak ng isang pulis. Potok o sa loob, potokan kami. O sa labas, potokan kami.
sa labas, withdraw, withdraw.
Hanggang hating gabi.
At kung ako naman ay mag-aasawa, ang pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng mangingisda, sisid siya, sisid ako, sisiran kami, sisiran kami, hanggang mahuli yung rumpi.
Aha, aha. Sisid siya. Sana all. At kung ako naman ay mag-aasawa, pipiliin ko, pipiliin.
Hala! Ayusin mo!